Wala kasing ano tong Facebook ko na to, Professionaldashboard. So, nag-request ako ng Professionaldashboard. Ewan ko kung after one week magkakaroon. Favorite ko tong Facebook na to eh, kaya di ko siya maiwan-iwan eh. Ang ginawa ko is, chinek ko muna siya. Oh, wala siyang Professional dashboard. Tapos, ang gawin mo daw is, i-ano mo, i-ano mo to, screenshot mo siya. Oh, tapos, pag na-screenshot mo na siya, i-copy link mo siya. Copy link. Link. Tapos, punta tayo sa tatlong guhit. Ito. Tapos, punta ka sa, ano ba yan? Sines. Report the problem. Nasaan ba yung report the problem ko? Nakakagigil, uh. Basta hanapin mo yung report the problem. Ay, siya. Saan na ba yun? Alam ko nandito siya eh. <laughs> Help and support. Tingnan ko nga to. Ayun. Nasa help and support pala siya. Report a problem. Tapos, continue to report a problem. Ganyan siya. Tapos, include. Tapos, hanapin mo yung profile. Ayun. Tapos, upload from phone. Ito yung in-screenshot ko kanina. Tapos, dito sa describe the issue. For example, ganito yung sasabihin mo. Um, hello, Facebook team. Kindly fix my problem about my professional dashboard not showing in my account. Hello Facebook team, kindly fix my problem about my professional dashboard not showing in my Facebook account. Thank you. Thank, magpa-thank you tayo.
Thank you. And then, i-ano mo siya, i-paste mo siya, yung profile kanina, kinopy-paste mo. And then, isend mo siya sa taas. Finalizing bug report. Ayan guys, nasend na yung problem ko. Tapos, after three days or one week, tignan natin kung magkaka professional dashboard na ako. Wala siya. After one week, we'll see. We'll check again.